Assalamualaikum. Hello. Good afternoon. Ayan. Today, magluto ako ng ito ang chicken. Supas ko ngayon. Okay? Siyempre, ito may hotdog din kasama sa supas. Tapos, ito naman ang milk niya, bony milk, para masarap malinamnam. Ito yon. Kasi gusto ko malaki, parang ulam na rin. Ibang supas, malaking manok, hindi na tinadtad. Ihulog ko na rin ang hotdog. Okay? Ayan. Kailangan ko muna igisa at igisa hanggang magluto siya. At siyempre, ihulog ko na to. Ayan. Okay, aha. Ayan. So, ginigisa-gisa ko yan eh. Ayan. Okay. Ayan. And siyempre, buhusan ko siya ng tubig. Ayan. Diba? So, ito na yon ang aking supas. Lulutuin ko pa muna ng mais. Saka ko na hulugan ng mga gulay at ang kung ano-ano na lang. Gata, siyempre. Thank you for watching.